Pero pinupuntahan yata yan ng caretaker dito.
Good morning! Sama namin sila engineer, oh. Shout out sa mga mahilig sa kalikasan dyan.
Shout out. Ay, saging pala. Ay, wala na. Ay, hindi, dito pa.
Ah, yung nakatago ni sir.
Oh.
Bitin yan eh.
Dito na kami sa maliit na talon. Makikita niyo ang daan ng tubig, oh. Napakaganda, oh. Yan, oh. Talon. Yan, bagsak ng tubig yan. Papunta pa dito. Napakaganda talaga rito. Kaya pag umakyat ka rito, napaka bawing-bawi yung ano, pagod. Yan, oh. Gaano kaganda yan. Yan yun naman ito mga karesbak. Oh, kahit sa galagaslas na lang, pwede ka na magtampisaw. Napakaganda. Bale, yan pa yung mga kasamahan namin na nagpapahinga.
Layo pa naman ang pagitan ng ano ito. Pagka dito. Ang layo ng pagitan ng muhon. Hindi tulad sa inakyat namin doon, lot 18.
Oo.
Malapit ng pagitan.
Bale, magkakabit kami ngayon ng muhon.
Parang 50 meters lang yata. O 100 meters.
Talagang nakaka-relax pag ay ganito ang makikita mo naman, oh. Wow, oh. Ang ganda ng falls, oh. Maliit lang siya. Tingnan nyo naman ang pawis, mga karesbak, oh. Pahon pa lang yan. Pero sulit na sulit pag narating mo tong mga ganito kagandang mga lugar. Oh. Shout out sa mga mahilig sa nature.
Oh, baksa.
Yan, oh. Pahinga muna kami.
Ano?
Dito kami sa tabing ilog.
Kinakain siguro yan.
Kinakain yan. Kinakain natin dito eh. Nung umakyat kami dito, pagbaba kami ng baba, nanguha kami dito eh.
Ano ba? Nakakuha ng ganyan ano. Daming ganyan dito.
Lalagyan na ng luya.
Gata. Kagataan tapos ako tinula sa ano, luya. Oh, ganyan eh.
Yun, bali isang muna lang ilalagay namin. Yan, oh.
Yan ah.
Yan, oh.
Gasbol na ito.
Kung hindi ka nagagalit, kung ano, kukuha pa tayo.
Kung gusto mo eh, kumuha pa ng isa.
<laughs> Ay, layo na pagkuha. Ah, wala na kumuha. Shout out. Yan, at pababa na nga kami. Bali, binabaybay na namin tong ano, tong sapa.
Makauwi na kami. Hali oras namin ngayon ay alauna na, sakto. Ayan. Tayo-tayo lang. Man-made, may hagdan.
Man-made, oh.
Ayan.
Uy, parang pagong oh. Sir, oh, parang pagong.
<laughs> May ikis pang malaki. Ayan, kaya ang dinadaanan namin mga karesbak at medyo mahirap ng konti oh. Kaya dahan-dahan lang sa pagbaba para safe ba. Safety first muna tayo. Uwi na! Kaya po ang aming mga kasama. <laughs> Shout out Dasalia. Napaglamangan ka. Pero may kasama kami, Dasalia the second. Panibagong pakikipagsapalaran, pangalawang araw.
Agoy.
Ayan o. Sama namin ng Liberty Security Agency, kaya pamumuno ni Abak.
Ni Abak at ni OIC.
Siyempre yung body ko. At saka ng kanilang OIC. Shout out.
Tapos narinig sa vlog mo.
Shout out, shout out. Ang papalit na OIC. Ayan, at nag-aasikaso na po ito ng kanyang lisensya for SO license. Malapit na po maaprubahan.
Isa pa, isa pa. Isa pa, sir.
At syempre, ang aming buddy ay tago sa camera.
Panggabi kami, magpapatawag yun ng formation.
Ayan oh. Oh, mahilig yang manuot sa kalaanan. Siyempre, isa pa namin kasama yan. At siyempre, si Boss Loloy. Oh, oh, poging-pogi.
Bugi-bugi.
Oh.
Nagmamama.
Talaga naman. At sila engineer. Oh. Sir Choi at saka si Engineer Paul. Oh, ayan oh. Shout out. Kami sa kagubatan. Pangalawang araw ng paglalagay ng muhon dito sa Lot 34. Right, naka tatlo muna ulit kami. Doon na sa baba yung isa. At nakakita po si Buddy ng sign.
Poultry. Dito rin exhibition eh.
Mr. Treasure.
Sir, yan, sir.
Sure yan?
Kahit lapitan mo, tingnan mo muna.
Wag na, nakita ko na.
Ano ba yun? Nabutas.
Ang tae. Ang tae.
Whew! Pauwi na kami. Ayan. Yun oh. Oh, shout out. Isang ngiti naman dyan.
Sawarat.
<laughs>
Nini.
<laughs> Shower out. Pauwi na kami, pauwi na. Bye-bye na namin ang daan patungong katotohanan.